Welcome to Justina_07 Mix Vlogs, guys! Ayan guys, for today's video, ayan, gusto ko lang i-share sa inyo ang biniling pasalubong sa akin ng aking pamangkin na si Aries Paglinawan, guys. Ang aking pamangkin na nasubaybayan ko ang paglaki, nasubaybayan ko ang pagbibinata, ayan, at siya naman ay nagpaparamdam sa akin ng kanyang paglalambing, guys. Kasi tingnan nyo naman guys, oh. Alam niya kung ano ang aking paborito, kaya naman binilhan niya ako nito guys. Oh, ayan, oh. Ito ay adobong mani ito guys, adobong mani. Adobong mani na paborito ko, ayan, wala siyang balat, sabi ko sa kanya. Napakasarap ng kanyang pasalubong kasi adobong mani. Ayan, oh, nakasiplak siya guys. So kung hindi ako nagkakamali, itong isang ganito guys ay nagkakahalaga ng I think 40 pesos ata. 40 pesos kung hindi ako nagkakamali. Ewan ko sa mga bumili na ng ganito guys, sa mga bumili na, correct me if I'm wrong. Ayan ang aking pusa umaakyat sa lamisa, ayan oh. Ayan guys oh, ang aking pusa umakyat sa lamisa kasi akala niya kakainin ko na. Akala niya kakainin ko na. So umakyat siya, baka ikain ng pusa ko ba? Baka akala ng pusa ko kakainin ko na ay hindi ko siya bibigyan. So ayan guys, natuwa lang akong i-share sa inyo how lucky I am kahit ganito lang ang aking kalagayan kasi naman ay naaalala naman ako ng aking mga pamangkin. Ayan, umuwi sila ng bayan guys. Umuwi sila ng bayan ay ako ay nakatulog na, ay ako'y ginising pa. At ang sabi, "Tita, gumising ka't ako'y may pasalubong sa iyo." Ay nakakatouch baga guys ng puso ang gayon. At ano ay, ako'y talagang kinatok sa pinto at ako'y ginising. At sabi niya ay, "Tita, gumising ka't ako'y may pasalubong sa iyo." Ay hindi sinasabi guys kung ano ang pasalubong niya. Aba ay pag-abot sa akin ako'y tuwan-tuwa guys kasi ay paborito ko ari. Paborito ko guys ari. Any kind of nuts guys, paborito ko talaga. Ayan, kaya pag ako binibilhan ng mga kapatid ko ng mga nuts ay talagang tuwan-tuwa naman ako talaga guys. Oh, ayan, oh, ang sarap-sarap nito guys. Adobong mani na ano, na walang balat siya, walang balat. Ito yung malalaki guys, oh, yung malalaki ba? Ayan, oh, malalaki. Ito ay paboritong paborito ko guys. Ay ari, sa kalagayan natin na mayroon naman tayong rheumatoid arthritis, ay ako naman guys ay marunong din. Hindi naman ako kumakain ng sobra-sobra. Ako ay kumakain ay yung tama laang baga, yung padukot-dukot laang. Padukot-dukot lang ako kung kumain guys. Hindi naman ako yung pag kumain ay talaga namang abusada. So ayan guys, natuwa lang ako. Ayan Totoy, Aries, Paglinawan, maraming maraming salamat Totoy sa iyong love-love kay tita mo. Thank you very much sa iyong pasalubong. Ayan, tuwan-tuwa ako Totoy. Sobrang natutuwa naman ako kasi ay naalala mo naman si tita mo ay. Thank you very much Totoy. Love you, love you. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang po ang ating video. Thank you for watching and I love you all guys. Bye for now.